Hello guys. Ngadto sad ta guys sa atong trabaho, guys. Ngadto sa dagat, guys. Ito lang lansa sa ubos, guys. Ito na nga akong kauban, guys. Kami ran duha karon, guys. Mangita pa tag paon, guys, kay wa pa mi paon. Mientras linaw pang panahon, linaw pang dagat, guys. Mo sayo-sayo pag ngadto kay aron makapanagat sa sayo. Okay guys, kay mangita pa mig paon. Para among ipaon, guys. Ay, hindi nanguhag hipon, guys. May ito makapalitan niya. <clears throat> May hipon ka, Fred? Murag na siguro, guys. Ay guys, ako na paon, guys. Unyan sab, guys. Na tayo kay magpalit pa kog hipon. Hello guys. Magandang tanghali, guys. Walang ano guys ngayon, walang pahuli. Mainit na mainit ang panahon, guys.
Guys, may nahuling lapu-lapu, guys. Hindi pa malaki, guys. Ito, guys. Kunti pa, guys. Ah, maliit pa, guys, maliit. Hindi kunti. Maliit. Hindi na lang ninyo, guys, kasi hindi masyadong marunong magtagalog, guys. Maliit nga pala, guys, maliit. Oh, na ano ang nylon na gasgasan. Maliit lang na lapu-lapu. Kanina na ano, nakawala. Malaki siguro yun eh, kasi mabigat. Na ano sa payaw natin. Na ano, nalaod ba sa Bisaya pa, nalaod. Hindi nahuli, naputol ang nylon. <clears throat> Guys. <clears throat> Maliit pa, guys, oh. Mainit na mainit ang panahon, guys, oh. Ito ang ano, dahilan bakit hindi napahuli ang isda. Mainit ang araw, guys. Sobrang init. Itong payaw natin, guys. Bukas siguro hindi na naman dito mag-ano, mangisda. Doon na naman sa ibang pwestuhanan. Kasi ano na dito, parang ano, parang wala nang nahuli.
Maghanap naman tayo bukas sa pwestuhanan nga ibang pwestuhan na natin. Kasi dito, wala na. Siguro pag umuulan, ano, malamig ang panahon, baka siguro dito mag-ano pa huli. Sige guys, dito na lang guys. At mamaya, pag ano na natin sa tabi, maipakita ko pa rin ang konting nahuli namin. Konti lang guys, nahuli namin. Sige guys, bye-bye. At mamaya na rin guys.
A few moments later.
Hello guys, maayong hapon guys. Diyan nami guys, niabot nami sa daplin guys. O, ito arang among pambot guys, kanang naghangad. Ano guys, gamay ra among isda guys, oy. Mao ra ning among isda karon guys. Mao ni siya. Gamay ra kaayong isda. Mao ning among nakuha karong adlaw guys. Kuan. Mao ni among paon guys, kini. Among paon. Ang isda karon guys, mao ra gyud ni. Oh, daghan salamat kaayo guys sa inyong pagsubaybay ug pagsuporta sa akong mga videos. Salamat kaayo guys. Bye-bye guys. Ugma na sab guys. Ugma na sab puhon. Oh, daghan kaayo salamat guys. Bye-bye.